Hi mga pardi! For today's video, tinuturuan ako ni Papa kung paano mag-tint ng salamin. Salamin ng ano? Salamin ng pag-ibig! Salamin, salamin! Salamin ng tricycle. Yan.
Ano, ano sa lang?
Yan. Ano ba? Yan. Yan o, satisfying.
Sabi niya siya.
Salamin, salamin, salamin niya. Salamin ng pag-ibig. Yan na. Lapit na matapos. Salamin, salamin, salamin. Guys, parang sticker lang pala to, guys. Ayan, o. Eee. Ano yan? Dapat kapag nag, aano kayo dito, naglalagay kayo nito, dapat sabunan nyo. Kasi kapag kahit kapiranggot lang na ano, na butil lang alikabok, tas nilagay nyo to, bubakal. Ah, ah. Yan na, mga pardi. Yan. Ito na, black na siya. Yan, black na black na. Yan, mga pardi, dapat pag nag-ano kayo, sponge. Yan, dapat wala rin mga ano, wala rin mga alikabok kasi bubukol. Ito, bukol. Yan na. Yan.